Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni D J Dels. Ang tanong niya ay, Ma'am, ano ba yung pakiramdam na nilalabasan ng isang babae? Sana masagot niyo. So yun ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ang pakiramdam kapag nilalabasan ng isang babae, alam mo yung uh, parang nangingisay siya sa sobrang sarap. Yung ungol niya ay walang patid, mahaba. Ganon nilalabasan ng isang babae. Yung uh, hindi niya mapigilan na sobrang kagigil ka, hindi niya mapigilan yung sarili niya na kung saan siya kakapit. Ganon yung babaeng nilalabasan. At yung pakiramdam ng tingin niyo doon sa loob ng bulaklak, kung halimbawa nga nilalabasan siya habang nilalabasan ka, para kayong naghihigupan. Yung higupan na hindi naman na yung katulad na ikinakatakot nyo na baka hindi na mahugot, hindi yon. Alam mo yung uh, kabibi na bumubuka-buka, yung uh, buhay na kabibi, may laman yun, diba, sa loob. At uh, makikita mo yung laman nun na parang uh, humihinga, yung bumubuka-buka na gano'n. Ganon yung bulaklak. Parang bumubuka-buka ng gano'n, parang uh, sarap na sarap siya, yung gano'n. Naghihigupan na hindi mo malaman, basta sobrang nakakiliti yan. At masarap din yan sa pakiramdam ninyo kapag nangyari yan habang sabay kayong nilalabasan ng gata. Sobrang masarap yan. Ganon yung pakiramdam kapag ka nilalabasan ng isang babae habang nilalabasan ka. Pero kung halimbawa mauuna ka at mauhuli siya, so hindi mo mararamdaman yon ng team mo. Kasi yung team mo, syempre, masyado nga, ano yan eh, yung uh, mararamdaman niya, yung uh, kibot-kibot ng bulaklak. Yung akala mo'y bumubuka-buka at humihigop at bumubuka ulit. Ganon yung mararamdaman mo. At ang pakiramdam ng isang babae ay walang hanggang sarap. Yung sarap na hindi mo mapigilang mapasigaw ka. Yung sarap na walang kapantay. Yung sarap na kitang-kita mo sa kanya nga, nagniningning siya, ganon. Kung halimbawa, nilalabasan ng isang babae, makikita mo yan, titigan mo sa kanyang mga mukha, nagniningning yan. Iba yung ningning yan kasi sarap na sarap yan. Ganon yung isang babaeng nilalabasan. At sana sagot ko ng tama ngayong tanong. Hindi pa like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.